Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Mamas Gari Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is Salubong Pasilip 2025 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advice sa spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. So let's see, ano kaya salubong pasilip 2035 ang ating mahagilap sa iyo? So guys, eto na, tutunghayan na natin yan. So let's see and watch this. Angel Spirit God, please give me an information po. Ano kaya gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? So there's something the Hangman, no? There is something, ang feeling trapped, no? Parang feeling mo hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. Or ngayon 2025, no? Parang limitahan mo lang daw ang bawat galawan mo, no? Parang pinapakita dito, kailangan tingnan mo muna yung bawat kilos at galaw na or mga desisyon na gagawin mo. Pag-isipan mo mabuti. Pero kasi sinasabi dito, there's something the Moon card for a truth reveal, na may mga bagay na ilalantad na, may mga bagay na ilalahad na, may mga bagay na maaaring maisakatuparan na. So let's see. Pero kasi sinasabi dito guys, there's something the Lovers. Oy, konektado sa love life. So pinapakita dito guys na there's something a major changes pagdating sa love life or there's something soulmate connection, no? May soulmate connection dito guys. So let's see. And this is something the two of us by choices, no? Dito papasok ang maraming pagpipilian kung anong eksena mo na gusto mong maisakatuparan, kung ano man yung mga bagay na o hangarin mo na gusto mo talagang mangyari na. There's something planning or something an option, decisions. So let's see guys, no? What is additional messages? And this is something that I request with an offer. Maraming offer dito guys. So this is an offer for romantic offer, romantic proposal, offer, invitation, taking action, or something na kailangan sundin mo ang sinasabi ng puso mo. So let's see. Additional messages. So this is something the Star card. Wow! Possible healing. And because this is something in hope and miracle. So pinapakita dito na maaaring magtatagumpay ka, may pag-asa na maaaring maisakatuparan na. So let's see what is the Hangman.
Represent the Four of Swords. So this is something rest, no? Kailangan mo ng pahinga kasi masyado ka ng pagod, lutang, no? Maaaring nakakaranas ka na na exhausted, ganon. And because there is something the Moon card. Represent with the Six of Wands. So something of victory is yours. Na may mga bagay na magtatagumpay ka na. May mga bagay, ito na, abot kamay mo na maisakatuparan kung ano man yung mga bagay na minimithi mo. This is a something favorable outcome na maaaring pumabor na sa sitwasyon mo. No, maaaring ito yung mga panahon at pagkakataon na maaaring magbigay sa'yo ng katuparan, no? So, let's see. And of course, what is the Lovers? Represent what? So, this is something the Magician for manifestation. Ito na yung hinihintay mo na maaaring dumating na ang pag-ibig na magpapatibok sa pihikang puso mo. Ganon! Kumbaga may taong darating, no? Para ipakita kung sino talaga ang taong para sa'yo. Ganon. And there's a Two of Wands, represent the Knight of Wands for slowly but surely. No, piliin mo ng masinsinan at kumbaga, pag-isipan ng mabuti. Hindi pwedeng pala desisyon, day, no? Kailangan yamadong-yamadong yun ang bagay na magpapa unlad sa'yo. Hindi pwedeng, di ba, yung madidistract or hindi mo matutupad yung mga bagay na yon. Kailangan piliin mo ng wasto at tama, ha? So, let's see what is the Knight of Cups. So, this is a Knight of Cups represent the Seven of Wands, something on investment or either harvest moment, no? Ito yung offer na sinasabi, ito yung hinintay mo. Kung may consequences na sa mga pinaggagawa mo sa buhay mo, <laughs> ito na yon, no? Kumbaga yung pagod, paghihirap ay maaaring masuklian na. So, let's see what is the Star card. The Star card represents the Strength card, no? Kung may hope, na syempre, kailangan i-boost mo yung confidence. Kailangan lakasan mo ang loob mo, kapalan mo yung mukha mo. Hindi pwedeng ganyan, di ba? Kung gusto mo maisakatuparan niya, ngayon pa lang galingan mo na. So, let's see what is the Hangman and the Four of Swords. They are represented with the High Priestess, sa maraming agenda, or there is something, a mystery of Kingdom of God, na maaaring mga bagay na hindi mo inaadyang maganap, no? May mga bagay na hindi mo akalaing maibigay sa'yo or maipagkaloob sa'yo. Kaya kailangan baguhin mo ang mga desisyon mo sa buhay na alam mong hindi, kumbaga, alam mong standby or stuck ka doon sa situation. Oh, change your mind, major changes coming in. Kailangan baguhin mo na yung pananaw mo, baguhin mo na yung kaisipan mo. Na paano ba babaguhin yung cycle or sistema na nasa paligid mo? Dahil syempre magmumula sa'yo. So let's see what is the Moon card and of course the Six of Wands. So this is a Seven of Swords. There's a lot of sneakiness, no? Maraming mga taong manloloko, maraming mga taong tuso. Kaya kailangan mag-iingat ka, no? May mga bagay na magtatagumpay ka, pero may mga taong, kumbaga, hahanapan ka ng eksena, lilinlang sa'yo. Lilinlangin ka, susubukin ka lokohin, siraan, no? But there's a something dangerous talaga. Kaya kailangan mag-iingat ka. So let's see what is the Lovers and the Magician.
Represent with the Seven of Wands. So, stand your ground. So, ibig sabihin dito, proteksyonan mo at pangalagaan mo ang sarili mo, love life mo, pag-ibig mo. Ganon. Kumbaga, itong bagay kasi sa'yo, malaking factor ng love life sa'yo eh. Kumbaga, konektado siya sa lahat ng aspeto. The more na in love ka, the more na parang nagbo-boost yung ano, no, yung success mo. Ganon. Kaya kailangan lagi kang in love. <laughs> Charis. Kumbaga, dapat, kumbaga, balance pa rin, diba? Hindi pwedeng, kumbaga siya, sa kanya lang nakaikot ang mundo mo, hindi pwedeng gano'n, hindi mo siya pwedeng gawing mundo. Kaya kailangan balance. So let's see what is the Two of Wands and request the Nine of Wands. So they represent with the Fool card for a leap of faith. So ibig sabihin, magtiwala ka. There's something choices, no? Pagpipilian mo talaga, pero kailangan maging mahinahon ka. Pag-isipan mo mabuti, hindi pwedeng ura-urada, hindi pwedeng pala desisyon, kaya kailangan, diba? Pag-isipan ng wasto at tama. Ganon. So let's see what is the Nine of Cups and request the Seven of Pentacles. There's a sign of sword in reverse. So this is something no more sabotage, no more, no more betrayal. Wala nang mga bagay na parang, kumbaga sikreto sa'yo or mga taong sinungaling sa paligid mo. Lahat ng mga bagay malalantad na. There's a something and offer sa'yo na yung mga pinaghirapan mo, kumbaga, naglinis ka rin eh, no? Parang nilinis mo rin yung mga tao sa paligid mo. Kaya, ngayon umaani ka na ng magagandang eksena. So, ibig sabihin may mga bagay sa sitwasyon o tao sa sitwasyon mo na inalis mo na, no? Yung mga taong hindi mapagkakatiwalaan. Alam mong there's a lot of offer pero, 'di ba, ampaw, no? Para puro hangin lang, matatalinhagan salita, ganon. Hindi pwedeng mga ganon yung offer. Kailangan alam mong sigurado at alam mo talaga na may laman at alam mo talaga magtatagumpay ka doon at alam mo magbe-benefits ka doon, no? So let's see what is the Star card and the Strength card. Nire-represent to with the Six of Cups. So something a past or something returning to the roots, no? Para sinasabi dito, may mga bagay na nangyari sa nakaraan na maaaring dapat alam mo yung mga bagay o pinanggalingan mo, no? Hindi ka pwedeng, kumbaga, kalimutan yung nakaraan. Kumbaga, dapat alalahanin mo pa rin yung mga pinagdaanan mo kasi yun yung magsisilbing kalakasan mo sa hinaharap mo. So let's see what is the outcome. From the outcome, there's a Four of Wands. So something, a celebration coming in for you. Ang magkakaroon ka ng mga celebration and there's a Nine of Pentacles with a security. Oy, pasabog. Magiging secure na rin ang finances mo. And there's a something in twin flame energy o soulmate connection pagdating sa love life. And because this is something, the Six of Pentacles, wow! Giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na about sa finances. There's a lot of support and gift coming for you and being generous, ha? And kasi sinasabi dito, there's a something the Two of Pentacles with a balance. Magiging balance na ang eksena mo ngayon 2025. Ito na yung Kumbaga, pasabog, no? Na pasilip sa'yo sa 2025. Ito yung sasalubong talaga sa'yo, ang magandang eksena. Kaya kailangan ngayon pa lang, umpisa mo nang baguhin ang pananaw mo. No? Let's see guys, no? What is additional messages pagdating sa career and finances? Ano ang salubong at pasilip sa'yo ngayon 2025 pagdating sa finances and career? So this is the Justice card. Oh, hustisya. Karma is waving. So, pinapakita dito na kung ano man yung mga bagay na ginawa mo ay maaaring bumalik sa iyo. Kumbaga sinasabi na what goes around comes around. There's the Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in for you. May malaking pera na maaaring bumulabog sa iyo ngayon 2025 dahil babaguhin ang mundong ginagalawan mo. There's a lot of travel adventures coming in for you. And this is something the Page of Cups, so something intuition. Kumbaga, lalong tatalas ang iyong intuition, lalong lalakas ang iyong pakiramdam, makinig ka sa inner voice mo. And this is something the Four of Cups. They're just re-evaluate or analyze, no? Before taking action, kailangan pag-iisipan mo mabuti. Hindi pwedeng ura-urada talaga. Dahil pagdating sa finances and career mo, ito yung mga bagay na magpapabago talaga ng eksena mo. Maaaring, kumbaga, umulan na ng biyaya or magtuloy-tuloy na ang biyaya. Oh, <laughs> pasabog yan. Additional messages, no? Pagdating naman tayo sa love life. So this is the Knight of Swords, no? In reverse. So this is something no more anxieties, no more stress. And there's a recovery and improvement pagdating sa love life nyo. And this is something that also, there's a decision na pagdating sa love life nyo, magkakaroon ng mga desisyon. And this is a Three of Swords. There's a lot of insecurities or pain. May mga pagkakataon na maaaring nasaktan ka, na binetray ka ng mga tao sa paligid mo. Kailangan mo na magdesisyon na you need to let go. And this is something the Wheel of Fortune. Talagang may mga tao sa paligid mo nasasaktan ka, no? Depende sa pananakit sa'yo, no? Physically and mental, emotionally. Kung talagang para sa'yo yung tao na yun, para sa'yo talaga yan, no? At may mga bagay na makikilala ka sa kanya or may mga pagkakataon na lalabas ang totoong anyo niya, parang gano'n. Kumbaga makikilala mo siya. And this is something the Wheel of Fortune with a good luck. And there's a destiny. Talaga nakatadhana kayo sa isa't isa. At ito yung mga bagay na to ay maaaring itinakda na talagang maganap ngayon 2025. So let's see. Pagdating sa health, pasabog, let's see. So, sinasabi dito, there's the Eight of Cups. Let go! O, ibig sabihin dito, kailangan mo na i-let go or kailangan mo nang aalisin yung mga bad habits mo. Kumbaga, yung nakasanayan mong gawin. Kumbaga, laklakera ka ba? Laklakero ka ba? Or either mahilig ka ba sa yosi or sa sigarilyo or anything na bisyo, alisin mo daw yan, no? I-let go mo na raw yan. Or, kumbaga, i-let go mo na yung nakakasama sa kalusugan mo. And this is something Four of Pentacles. No, saving and protecting, no? Ibig sabihin, even your power, no? Pagdating diyan, kumbaga, kailangan mo ng pahinga, no? I-save mo rin yung sarili mo, no? Sa mga stress and of course, depressions, ganyan.
And this is something, the Eight of Swords. There's a lot of toxicities. No? Marami kang, kumbaga napapalibutan ka ng toxic sa paligid mo. Kaya siguro nagkakaganyan-ganyan. There's a lot of evil eye or something, a negative energy na nasa paligid mo. Binabackstab ka or something betrayal. Or some of you guys, there's a lack of, lot of toxicities, no? Maraming toxic talaga sa paligid mo. So, kumbaga, kailangan marunong ka dumedma, no? So, let's see guys, no? What is additional messages with a Yin and Yang Oracle card? For Yin and Yang Oracle card represent what? Represent home. Ay, there's a home and family, guys, no? Magkakaroon ka talaga ng panibagong eksena pagdating sa pamilya, tahanan, commitment, ganon. Bubulabugin ka, maaari magkaroon ka ng sariling bahay. And this is something, a transformation! No, this is something a Scorpio, no? Rising from the ashes, a transformation lead you, no? Talagang pinapakita na magbabago na ang ikot ng kapalaran sa'yo. And there's a lot of apology and forgiveness, no? Kailangan mo magpatawad, no? Kumbaga, kailangan mo magpatawad sa mga taong humingi ng tawad at and of course, yung mga taong nasa paligid mo na ginawa ka ng kasalanan. Kasi, kumbaga, kung hindi mo sila papatawarin, mag-ano ng blockages yon na para hindi magtuloy-tuloy yung biyaya, no? Kumbaga, pwede ka magpatawad pero hindi ka, kumbaga, magtitiwala ulit. And this is something a distance, no? Distansya, no? Magpakalayo-layo, tigil-tigil mo. Ganon. Kumbaga, kailangan na dumistansya sa mga toxic. So, let's see what is the magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent get some exercise. So ngayon, kailangan mo na exercise ha. Masyado kang tumataba. Ganon. Lumalapad ka na. So kailangan mo mag-exercise or kailangan mo na exercise talaga. Maaaring, kumbaga, hindi ka pinagpapawisan. And this is something express your individuality. No? Hayaan mong ipakita kung sino ka talaga, no? And of course, allow yourself to shine because you're awesome, diba? Iba yung charisma, iba yung atake mo. Ganun dapat ipakita mo kung sino ka talaga. So let's see what is the synchronicities. Represent a communication. So kailangan talaga ng communication. Communication is the key talaga, no? Para maaring maging maganda na takbo ng eksena. There's a magician, manifestation. No, may talaga ma-manifest mo talaga. Kung ano man yung mga pumapasok sa isip mo, may isa sa katuparan mo yan. And this is something, imagination. See, I told you! Di ba? Imagination. Talagang, kung ano yung mga creativity na papasok sa utak mo, maaring magtatotoo yan. Desires into reality. And this is something, a star card! Talaga double clarification na may healing, miracles, and of course, hope. Talaga pinapakita dito na maaaring magtagumpay ka. At may ikot ang kapalaran na may himala pala. Ganon. So let's see what is the Romance Angels represent what?
Romance Angels represent what? Represent unexpected, no? May mga bagay na hindi akalain magaganap, no? Parang may mga biglaan dito na yung expect the unexpected talaga. Yung ini-expect mo hindi magaganap. Kaya don't expect too much, guys, no? Ngayon 2025, huwag kang mag-expect na kung ano man yung mga gusto mo maganap, ganun na maganap. Kumbaga, may mga bagay na or sa sitwasyon na hindi gusto mo mangyari, maaring mangyari yon pero hindi eksakto. No? And this is something a peace. Magkakaroon ka ng kapayapaan. Oh, see? Para magiging tahimik na ang mundo mo. Ganon. Magki-clear talaga yung utak mo dito. So let's see what is Archangel Michael messages for you. Archangel Michael message, oh, you're on the right path. Nasa tamang direction ka. Hindi ka naliligaw and this is something with self-respect. Kailangan mo na respeto sa sarili, ha? Masyado mo na atang, di ba? Inaano yung sarili mo, pinipressure yung sarili mo, pinupush yung sarili mo sa mga bagay na kailangan mo ng pahinga. And admit the truth to yourself and accordingly. So see, kailangan mo maging totoo sa sarili mo, hindi mo kailangan magpanggap. Ipakita mo kung sino ka. Ganon. So let's see what is our chakra messages. Chakra messages represent, wow! Ay, my God, pasabog to. And there is a prayer, diba? May mga hiningi ka, may mga hiniling ka na maaari magkaroon ng growth and expansion. Oh, ito na. Ito na ang paglawak ng iyong magandang kapalaran, diba? So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there is a travel. Wow! There is a double clarification na may travel ka talaga ngayong 2025. Hindi mapag-aakila, no? And there's a travel and animals, no? Mahalin mo rin yung mga animals. No, gano'n. Kumbaga may mga friendship ka dyan or <laughs> something. Mahilig ka sa animals. Gano'n. So let's see what is the Moonology. Nothing is yet set in stone. May mga bagay na hindi pa napapanahon, kaya wag mo ipilit ha, dahil masakit. So this is something you and your loved ones are safe. Yung mga mahal mo sa buhay, safe naman daw. And conclusion are within reach. Tama ang hinala mo. May mga bagay sa paligid mo na magaganap talaga. So let's see what is the angel's answer. Oh my God, listen to your intuition. Binibigyan ka na babala, paalala ng ating gabay. No? Makinig ka sa gut feeling mo, instinct mo. And this is something romance, no? And there's something possible pagdating sa love life na maaaring magtagumpay kayo at maaaring ito na ang katuparan sa pangarap niyong dalawa. And this is something Archangel messages, no? Archangel Raphael messages for you.
Massage! I told you so. Kailangan mo talaga ng massage, guys, no? Para pagpawisan. And leave the stressful situation behind. No? Pakawalan mo na yung nagbibigay stress sa'yo. Huwag hindi mo na iniisip dapat yan. Dead maka dapat yan. Exercise is the key. See? Double clarification with exercise. Kailangan mo talaga ng exercise, no? Maaring tumataba ka talaga. No? So, let's see what is the energy. Represent what? Represent the garden and the gate. So, this is a lot of discoveries, no? Marami kang madidiscover, marami kang malalaman. Fifth chakra, Archangel Gabriel by intuition. Oh my God, may pagtalas talaga ng intuition mo ngayong 2025, ha? Maaaring malaman mo na ang totoong magaganap. So, what is the Romance Angels? Romance Angels represent a healing family issues. Oh, gagaling na. Yung mga tsoserang mga kamag-anakan nyo. Charis. Kumbaga yung mga ano dyan, toxic families or toxic mga biyanan, mga hipag, gano'n. Mga toxic na pamilya or usapang mga pamilya dyan, mga kaguluhan nyo sa pamilya, maaaring matapos na. And this is something a past life relationship. Maaaring nangyari na to sa nakaraang buhay mo. No? Maaaring naganap na to. No? Hindi na to bago sa'yo. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And because this is something blame, no? Wag mo sisihin yung sarili mo, ha? Kumbaga may mga bagay lang talaga nangyayari at nagaganap. And this is something envy. No? There is something no more drama. There's a lot of challenges coming in for you. Kaya kailangan, kumbaga, i-accept mo yung mga bagay na there's a lot of mistakes, failures, and sacrifices, no? So let's see what is additional messages. And there's a transformation and purification. See, meron talagang pagbabago na kailangan linisin, waksiin. Diba? Kung alam mo tong kalat na to, maglinis ka. Charis. Ganon. Kumbaga, kailangan mag-alis-alis ka ng mga dumi-dumi sa paligid mo. And there is a spirituality. Diba? Kumbaga, binibigyan linaw about sa spirituality. Or either, kailangan mo mag-ano dito, no? Mag-close na mga open portal, no? For a good energy. And this is something, a balance, no? Magkakaroon ka ng balance daw dito, guys. So, let's see what is additional messages with an angel spirit. And you got the love. So, this is something boundaries, no? Na meron boundaries sa inyong dalawa, sa inyong love life. Na pagdating sa buhay pag-ibig, diba? Walang makakapigil, walang makakasira, no? Talagang matibay kayo kahit ano mang mangyari. And this is something, a new earth. It's happening! Keep holding the vision. Nangyayari na nga, diba? Kung ano man yung mga bagay na binigay sa'yo sa panaginip mo, no? Sa daydream mo, sa nightmare mo, maaaring mangyari na binigyan ka ng intuition, binigyan ka ng something instinct, vibration, eto na, magaganap na. Maaaring meron ka ding ano dito, guys, no? Parang insights of visions, no? Parang kumbaga nakita mo na to eh, na magaganap, no? Parang ganon. So let's see what is the Jesus loving quote said.
And because this is something, I am with you always, even at the end of the world. So, nandito lang ang ating Panginoon, ginagabayan ka kahit na parang pinagsakloban ka ng langit at lupa. No, hindi ka niya pinapakawalan, hindi ka niya binibitawan. And this is something, what things soever you desire when you pray, believing that you receive them and you shall have them. So, sila daw ng mga bagay na pinapangarap mo, hinahangad mo, ay maaaring ipagkaloob yan sa'yo. Kapag pinagdasal mo, ibibigay yan sa'yo, no? Kumbaga, ayon sa kalooban ng Diyos, kung naniniwala ka na ipagkakaloob sa'yo, ipagkakaloob yan sa'yo. So, let's see what is an angel's number. Represent what? For an angel's number, let's see. For an angel's number, represent what? Represent the 1334, starting fresh or magsisimula ng panibagong eksena. Encouragement and goals, bound foundation and creative ventures. So, sinasabi dito, step out of your comfort zone. You are about to create something meaningful. All your skills and talent will bring you spontaneous profits. Build up your confidence and trust in your decision. So see, the more na confident ka, the more magtutuloy-tuloy yung magagandang eksena. Kaya kailangan, waksiin mo yung tumatakbo sa utak mo na negative. No, wag ka nag-iisip na possible na ganito maganap na hindi maganda. Wag! Kailangan positive yung atake mo. Positive dapat yung nasa isip mo para maging maganda ang kalalabasan nito. So let's see what is the messages of life. A messages of life represent what? Represent crossing into the light. So see, sa daming pasikot-sikot, sa maraming paikot-ikot ng eksena, doon ka pa rin patungo sa liwanag ng tagumpay. Today, I face a new bridge that I must cross on my journey to inner transformation. Today, like every day, I will practice the law of universal love. Thus, I will deal with the current situation in a positive way so that I continue to grow and evolve. As I cross this bridge on my way towards the light, I am reminding of the true meaning of life. So, see, ngayon nakita mo na ang kahulugan ng totoong buhay. No? Parang, kumbaga, sinampal na sa yung katotohanan na eto na. Eto na, nangyayari na. Di ba? Ganon, magaganap na. Kaya kailangan makinig ka. No? Binibigyan ka ng paalala, babala, at binibigyan mensahe sa iyo ng ating gabay na focus. No? At kailangan maging malakas, maging matibay ka pala ng mukha kung maaari lang. Kailangan lakasan mo ang loob mo na magtatagumpay ka, na mananalo ka. Ganon. So guys, this is Salubong Pasilip 2025 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!